Hawakan mo.
Oh, may celebrant na umalis.
Ito, i-guide.
Tsaka sa gitna.
Usap pa sa kanila.
Ma, tsaka sa gitna.
I-guide mo. Bebe, ganyan. Hawakan mo yan, tapos hawakan mo dyan.
Ay, di, kumuha ka ng ibang upuan. Kumuha ka ng ibang upuan.
Ano to? Sama mo na ako dito sa picture, oh.
Video yan.
Salamat sa pagpunta kay Malayo.
Gigitna kita para ikaw ang ikaw ang bida eh.
Oh,
May bida pa pala rito.
Siyempre. Yan. Happy birthday, my dear. Ay, siyempre naman.
Bali, kayo po ay
Siya nga pala, ito ay ano, kasama ko sa trabaho.
Sa Saijis?
Oh, yes, 1985. Pero nasa finishing siya, hindi ko siya kilala at ako naman sower. Pero nagpapangabot kami, tinginan lang, ngitian. Ano itong bandang huli na lang kami na nagkasama niyan eh. Since ano nga yun, yung lumipat na ako dito. Ano nga ba tayo nagkalapit na dalawa? Ah, yung birthday ko. Oh guys, yung birthday ko daw. <laughs> Minuto ka na. Oh, yun lang. Binabati kita ng happy, happy birthday. More birthday to you. Love you. Pasensya na dyan sa regalo ko.
Ayan, maraming maraming salamat po, Ma'am Helen de Maculangan. Ayan, ang susunod po nating bisita ngayon na magbibigay ng short message kay Tita ay si Ma'am Mela Arandia. Asan po ba si Ma'am Mela dyan? Ilabas na yung ganda. Hello, Ma'am! Rock. Konting mensahe. Gumanda yata ang tunog. Medyo gumanda. Ayan, si Ma'am Mela. Ayan, magbibigay siya ng konting mensahe. Siya ang mga kapitbahay at kaibigan ni Tita. Sobrang lakas. Ang lakas, ang lakas. Ang lakas ng Ito na nga pala si Ma'am Mela Arandia.
Magandang hapon sa lahat. Wish ko lang kay Sister Maria, long life, good health, and more blessings to come, especially sa family. And then, you look like 60. You look like 60, 70. Enjoy your birthday. May God bless you. Thank you.
Salamat. Ano ba to? Yung mic mo pangit.
Nasaan ang MC?
Emilia! Sandali lang. Ayan, sandali lang.
Welcome, Consi.
Ay, picture birthday, ma'am.
Maraming salamat, Ma'am Mila. Meron pala tayong isang panauhin, isang konsehal ng ating bayan, si Mr. R.L. Lumag. Hello, sir. Welcome po.
Hello po. Happy birthday po. Ako po si Kagawad Lumagi. Po ni Kapitan Alden Lumagi po. Ito lang po ako, kagawad sa barangay po. Apo. Apo, binabati ko po kayo ng happy birthday po. Hindi po kayo mukhang 70. <laughs> Parang pabata. Yan lamang po. At syempre, hiling ko lang po, more birthdays to come sa good health po. Ingat po po. God bless po. Maraming salamat po.
Ay, maraming maraming salamat po, Mr. R.L. Lumagi. Ayan, thank you po sa pag-visit sa aking tita. Kanyang birthday, sa kanyang dibo. Ayan. Ang susunod po natin bibigay ng isang mensahe si Ma'am Melody Flores. Sino po si Ma'am Melody Flores, Jack? Ayan, ayan na si Ma'am.
Tang, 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 tugtugan, wala ba tugtog?
Tan, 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 tan.
Operator dyan, oh. Tang, tang.
Ayan, maraming maraming salamat. At nandito sa si Ma'am. Isang mensahe para kay Ma'am.
Picture lang.
Ayusin yung picture ko, ah. Makabidyo.
Hindi, picture. Ayan.
Happy birthday, Ate Maria. Masasabi ko lang, bigyan ka ni Lord ng mahabang buhay at saka hangang-hanga ako sa boses mo ng birthday. Sister Nida, bigyan ka pa ni Lord ng maraming itatahi. Yun lang po. God bless you all sa inyong pamilya. Happy birthday ulit, Ate.
Ayan, maraming maraming salamat kay Ma'am Melody Flores. Ang susunod nating panoorin ay si Mrs. Tita K. Saan?
Ay, wala pa daw. Sige, mamaya-maya na si ma'am. Ang susunod ay wala pa rin siya. Galing siyang Muntinlupa. Kapatid ko to, wala pa siya. Kasi medyo malayo-layo. Baka na-traffic. Ayan. Ang susunod po ay si Mrs. Susan Bakay. Ayan, wala pa rin daw si Miss Susan Bakay. Diretso na natin. Ang susunod ay si Miss Elsa Dictoso. Ay, nasa loob. Hello, ma'am. Ma'am Elsa. Hi. Hello, ma'am.
Hi. Hello, good afternoon. Happy, happy birthday to my friend and enemy. Oh, yes. Sana magkaroon ka ng great happiness, health, good health, and nakalimutan ko na. Yun na. Wait. Hindi ko alam na ako na. Basta good health, love, love, and happiness. Thank you.
Ay, maraming maraming salamat po, ma'am. Thank you po. Ang susunod nating panauhin ay si Mrs. Noki Bakay. Wala. Susunod natin si Miss Linda Bantilas. Bantilas, Bantilas. Bantilas. Ayan siya. Wow. Magkatabing bahay lang pala kami, hindi ko alam. <laughs> Ayan naman, magbibigay sila ng kunting mensahe para sa aking tita.
Birthday, sis. Yan lang. Salamat.
Ay, maraming maraming salamat po, Ma'am Noki Bantilas.
Dapat tinawag si Beng.
Ang susunod nating panauhin.
Kaibigan na natin yung mga yun ngayon. No.
Ikaw na? Ah! Eto nga pala ang ating sorpresa. Surprise na? May surprise pala.
Ito na ang ating sorpresa para kay Tita. Ito ang nanggagaling sa kanyang panganay na anak. At syempre, wala siya dito. Yung kanyang manugang na lang. Okay, si Joshua na lang. Ayan, si Joshua. Ayan, si Joshua. Ayan, magbibigay ng mensahe sa kanyang lola. Hindi, hindi lola, mama.
Nahiya.
Huwag kayong mahiya. Kagwapo eh.
Gwapo man din. Ano yung mga anak ko, gwapo, nahiya sila.
Hi, Lola.
Baba ka dito.
Happy birthday sa'yo. Sana tumagal ka pa. Saka,
Mamaya kami. Mamaya.
wish ko sa'yo, sana good health, tsaka ano, yun lang, Lola. Happy birthday.
Kiss, kiss, oh, kiss, kiss. Ay, di kikiss.
Hello, hello, hello. Joshua. Joshua. Ng ano.
Hi, La. Happy 7th day sa'yo. Sabi ko lang, more blessings to come. Tapos, ayun, tumagal ka ba?
Ay, siyempre naman. <laughs> Nandiyan kayo, habang nandiyan kayo, tatagal pa yan. Thank you. Ano ba pa, surprise, surprise. Hindi pala yun, ha?
Siyempre.
Sabi ko pa sa'yo, eh.
Siyempre yung best friend, hindi pa pwedeng walang wish yun.
Oo nga, bakit hindi pa tinatawag si best friend?
Ate Sonia.
Ayan, oh.
Pero ano, welcome muna natin si Councilor Boy Factorisa. Council, baka pwede ka naman magbigay ng message para sa ating celebrant, para sa ating mga constituents.
Hello, good afternoon everybody. Una sa lahat, siyempre, pasalamat natin sa Poong Maykapal na tayong lahat ay naririto upang batiin at ipagdiwang ang 70 year birthday ni Ate Maria. Ika nga, 70 years old, napakasaya, napakaganda, at hopefully, sana marami pang candle na ma-blow. Dahil una, kaya nga, ano tawag ito? Panalo ka na. Ano tawag ito? Panalo ka na kasi 70 years old na nanay.
Ika nga talagang pinagpapala ng Poong Maykapal na ikaw ay umabot ng 70 years old. Sana marami pang taon dahil sa panahon natin ngayon, aminin natin ang katotohanan na talaga napakabigat na rin na umabot na 70. Kaya panalo ka na, Ate Maria, sa iyong 70 years old. At sana sa taong susunod, naririto pa ulit kami na iyong imbitahan na kasama lahat ng mga taong naririto at marami pang tao tayong iimbitahan. Muli, happy, happy birthday.
Okay, thank you, Maxi. Oh, picture!
Picture, picture.
One, two, three. Isa pa. One, two, three. Okay.
Thank you.
Ay, maraming maraming salamat sa ating bisita.
Welcome po natin si Consi Sonia Lacerda. Consi, baka gusto mong magbigay ng konting birthday wish.
Happy, happy birthday po. Happy birthday. 70th birthday na po. Magandang hapon po sa inyo pong lahat. Ha? Si Konsehala Lacerna. Bumabati po ako ng magandang magandang hapon, lalo na po sa ating birthday celebrant, si Ate Maria. Di po ba? At siyempre sa aking kasama na si Konsehal Boy Factorista. Palakpakan po naman natin. Ayan. Ang wish ko po kay ate ay, siyempre wala naman pong iba kundi malusog, diba? Laging ligtas, laging masaya, at bigyan ng magandang pangangatawan. Yun lang naman po, lalo na po mga senior, di po ba, no? So, happy birthday po, ate. At sana ay maging maligaya at masaya araw-araw. Ay, si Konsehala po, ho. Ako nagpapakilala na po. Sasamantalahin ko na po ang pagkakataon namin ni Konsehal Boy Factorista. Muli po tatakbo 2025. At sana po dito sa Celina, sa aking kabarangay na po, sana samahan niyo po kami. Sa ngalan po ni Mayor Arnold Marcillas at Vice Mayor Arnold na po, bumabati po kami na magandang hapon po.
Ayan, thank you po sa ating konsyal, Ma'am Sonia Lacerna. Thank you po, ma'am. Picture muna.
Thank you po, ma'am. Isa po pala siya sa ating konsyal ng ating bayan. Ayan, isang mensahe naman para sa ating representative kay
Vice Governor Karait.
Vice Governor J. G.
Karait.
Karae. Ayan si Sir, kunting mensahe lang po. Thank you po.
Yon, magandang hapon po sa lahat. In behalf po ng kay JM Karait, pasensya na po daw at ang dami po talaga pinupuntahan, buong Laguna po. Kaya pinaparating po niya na happy, happy birthday po. More blessings po ba, yung good health, and then ang kagandahan naman po ay hindi sa isang numero lang, kundi nasa puso po natin. God bless po. Happy birthday.
Maraming maraming salamat po. Ang susunod pala na magbibigay ng kunting mensahe para sa aking tita, ang kanyang Bessie. Bessie, Ate Sonia.
Kamusta kayo?
Oh.
Magandang hapon po kay Konsyal Liserna o kay Konsyal Boy Factoresa. Happy birthday po sa aking best friend. Ang haba-haba na po ang aming pinagsamahan. Siguro mga 2007. Nang kami ho naging opisyalis dito, ang dami naming mga nadaanan na medyo hindi maganda. Dahil sa mga homeowners dito ang binabato sa amin, pero nakayanan po namin alang-alang sa subdivision ng ikagaganda po. Kung ano po ang sinasabi nila sa amin, pero nagawa ho namin aming katungkulan. 2007 hanggang 2013, kami po ang naging opisyalis. Board member, nag-vice president, at naging president. Pero wala akong pakialam, basta ikaganda ng isang subdivision. Kaya namin gawin. Kung ayaw nila sa amin mga opisyalis, ayaw din namin. Ayaw nila sumunod sa akin, bahala sila.
Away.
Oo. Ito, lalo pa ito, kawawa itong best friend ko. Sila ang secretary, binabato na ng... Oo. <laughs> Oo.
Huwag mo na balik ka na karaan. Birthday ko batikin mo ko.
Hindi, okay lang yan. Oo. Oo. Siyempre. At kauna-una, kami ng best friend ko. Simulan 2007, hindi kami naghiwalay. Saan siya pumunta? Sabi niya lang, samahan mo ako. Punta tayo doon. Oo. Hindi, sige. Sabi ko magano basta ano. Iniiwanan ko yung asawa ko. Hindi, mas mahal ko pa itong best friend ko. <laughs>
Wow! Sino si Recto?
Sa totoo lang.
Asa si Recto?
Nandyan, oh. Kaya masabi ko lang sa akin, best friend, ang haba ng hair mo, ang ganda-ganda mo, kahit sabihin mo na 70 na.
Oo. At saka, ang wish ko lang sa iyo eh, sana bigyan pa tayo ni Lord ng mahabang buhay para maalagaan natin ang ating mga apo, para makikita pa natin ang apo natin at apo pa rin sa darating na araw. Kaya ako mayroon ako eh. Kaya gusto ko ay ano, maging maganda sa habang buhay.
Ikaw din.
<laughs> Pareho tayo, siyempre, hindi. Siyempre. Happy birthday!
Okay. Okay, para makapag na tayo, mag-ano muna tayo ng happy birthday.
Wait lang!
Ayan, mag-blow the candles muna tayo. Candles.
Dito na lang.
Sandali. Birthday wish muna. Galing kay ano?
Ay, may wishlist din ba?
Five. Ay, birthday wish nga. Birthday wishes pala kay Uncle, Uncle. Kay Uncle Rudy. Saan na siya? Nawawala, nawawala. Hanapin ko pa. Ayan na siya. Kagwapo-gwapo naman pala ni Uncle Rudy. Ayan na, magbibigay mensahe kay Tita. Ayan, bagay na bagay sila. Palakpakan naman dyan kay Uncle Rudy. Yay!
Magandang hapon po sa inyo lahat. Birthday, at sana dumami pa ang iyong birthday na kagaya nito.
Ay, para
Para makasimula na, blue lang.
Mag-blow the candles muna tayo kasi siyempre bago tayo magsimula mag happy-happy, siyempre mag-blow the candles muna tayo. Kaya na lang pala ang mga One.
Blue muna tayo.
Siyempre, para matamis. Laging matamis ang buhay. Ayan. Tuloy-tuloy ang buhay. Ayan, siyempre.
4.
Dalawa yung cake courtesy of
Konsi Boy Factorista. Tsaka kay Vibe Go.
Ano na pa
0, 0, 0, 0.
Ayan, blow the candles na.
5. 1, 4, 5.
Happy birthday sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inuman. Happy, happy, happy birthday. Sana'y meron Happy, happy birthday sa'yo naman, sa'yo naman. Happy, happy, happy birthday sa langit tayo. Happy birthday. Ayan, may mga wish mo na ang kanyang anak na si Beth Karay.
Ma, happy birthday. Kasi ang mama ko kasi emotional eh. Parang ako lang eh. <laughs>